Malayas na ko di sa barangay ta.
Kay naman adto?
Waay naman ako ya kasulod sa TUPAD.
Ay.
Amo nang ginaasahan ko yan sa TUPAD ya kay basi makabayad na lang gid ako sa mga utang ko man di nga iban, no? Kung may baton.
Ay, salamat. Nag-init na gid man. Padiin ka ina?
Ha?
Padiin ka?
Ay, sus. Malayas na ko di sa barangay ta.
Kay naman adto?
Waay naman ako ya kasulod sa TUPAD.
Ay, kaluoy mo man gali.
So, daw hindi man lang ko ya di botante sini nga barangay, daw hindi man lang ko ya di residente. Sang nagligad, ang gapanghatag sang ano, rasyon sa barangay, waay naman kami ka, ano, ginalaktawan lang ang balay namon. Subong naman sa TUPAD, nakapangsulod ngani ang iban, iban nakapangsulod sa 4Ps. Kami waay. Tapos subong nga sa TUPAD naman, waay naman niya. Wala na gid man inay sa amo. Kung kapagkalain, kita-kita niyang buot ko. Lain gid. Kaya mangita ngani ako sini. Lipat na lang ko sa iban na barangay. Ano pa dito? Basi kung dito na lang ako makapalista. Lain gid siya. Amo nang ginaasahan ko yan sa TUPAD ya kay basi makabayad na lang gid ako sa mga utang ko man di nga iban, no? Kung may batunon. Ay, so, waay gid.
Hay, amo na gid na imo desisyon?
Oo, eh. Way na gid man iban. So, pila na gid na nilistahan. Ang balay namon ginalipatan lang. Way gid. Ay, amo na gid ang desisyon ko. Malipat na lang gid ako sa iban na barangay, ah.
Ay, oo. Basi makatupad ka dito.
So, basi kung dito na lang gid matupad. Ilista ko dito. Hay. Ay, hapon na ho. Malakat na ako.
Hay, sige.
Mangita ko salakyan.